Teka, huwag mo akong palabasin. Teka lang.
Lalabas kayo, ma'am.
Kuya.
Kasi tatanggalin kami, ma'am.
Kuya, teka lang.
Kami ang kawawa dito.
Teka, sandali. Kuya, sandali lang.
Kawawa kami dito, ma'am.
Kuya.
Kawawa ka din. Kami matatanggal dito sa trabaho namin.
<laughs> Ayan.
Kawawa pa mga anak namin.
Ayaw nila akong papasukin.
Yung mga anak namin, kawawa.
Pinapapasok na nga yung
Lalo yung mga pinapaaral namin ngayon, oh, bayaran na.
Ayan, so, sige. Mm-mm. Bakit kaya man itong nangyayari? Kasi, uh, tingnan mo ah. Pangalawang pagkakataon na naman ito. Ate ah, ate, huwag kang pumayag, pumayag na hindi ako kasama ah. Huwag kang pumayag. Ate.
Dapat harapin na nga kayo lang dito sa harap, dito sa
Oh, da- dapat silang lumabas.
Hindi ko maintindihan bakit ayaw nilang magpapasok ng media sa loob. Ayan, so naipilit na rin.
Magtatanong lang naman kami ng media.
Mm-mm. Hindi, andun nga lang, kahit hindi nga ako mag-video eh. Kasi andun lang ako para saksihan kung ano yung nangyayari. Ayan, so, <laughs> naisardinas ako.
Ganyan din ang mangyayari.
<laughs> Ayan, so ayaw nila.
Tayo magagawa ng para magmakaawa sa management para ipayagan tayo.
Oo. So, andun na sa loob si Ate Luz Biminda.
Yun ang gusto nila. Ayaw nila nung media ang magparating ng hinaing natin.
Ayan, so, medyo nagkaroon ng komosyon.
Yun din ang sasabihin natin sa media.
Uy, kuya, baka naman, baka naman, ano ah, wala ka namang sakit, baka atake ka.
Kaya, yun nga, ang problema nga.
<laughs> Relax ka lang ah. Oh, relax ka lang ah.
Kasi kami, naghanap buhay.
Sandali. Ah.
Pamilyado kami, kami, kami matatanggal.
Ayaw. Ayaw nila ako papasukin.
Matatanggal kami. Kawawa pamilya na.
Ah.
Dito lang kami kumuka, kumakain na kami din.
Ah. Gusto lang kasi nilang i-document.
Mga bukid lang din kami kumukuha ng pagkain namin.
Kuya, intindihin mo yung mga ano. Are, are.
Para alam natin ginagawa natin.
Tatanggalin kami dito.
Are. Ah.
Tatanggalin kami.
Kuya.
Kami ang matatanggal.
Hindi na ako makahinga. <laughs> Kuya, teka, mag-relax ka lang.
Tatanggalin kami. Tatanggalin kami dito.
Oh, tatanggalin daw sila, oh. Dito lang ako.
Kami ang tatanggalin.
Antayin natin yung management. Ha?
Intindihin niyo rin ang sitwasyon namin.
Ah, ting ah, ah.
Kami ang tatanggalin.
Intindihan ko naman yun.
Kawawa kami.
Payagan, sabihin niyo sa management, payagan na papasukin yung media.
Ah, pa,
Matatanggal kami.
Kaya nga po, saglit lang po, tatawagan po namin.
ah, papasukin.
Tatawagan sila. Sila papuntahin dito.
Teka, kuya, sandali. Aray ko.
Dapat papasukin yung media para at least alam ng alam yung nangyayari
Hindi pwede.
Ah, ah.
dito.
Hindi, kaya nga po.
Ba't ba ayaw nilang
Sila papuntahin dito.
Kasi kami, hindi kami sinasagot ng
papasukin?
Ayan.
Matatanggal kami, ma'am. Pasensya na kayo, ma'am.
mga boss niyo eh.
Matatanggal kami.
Eh, wala po kaming kwanto. Basta sasabihin, i-confirm namin sa kanila kung ano po
Ayun na. Ba't ba ayaw,
Matatanggal kami, ma'am.
isasabihin nila.
ba't ba ayaw nilang papasukin?
Sabihin niyo, hindi kami papayag na hindi kasama ang media.
Matatanggal kami.
Ah, ah.
Eh, yung...
Wala kami doon.
Ah, kuya, teka, hindi ako makahinga. Ay, ano ba?
Kaya nga sabihin niyo sa management niyo, hindi kami papayag na hindi kasama ang media.
Ma'am, matatanggal kami, ma'am. Sinasabi ko sa inyo.
Hmm.
Kami, gwardiya lang kami, ma'am, dito. Gwardiya lang kami dito.
Ah, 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 ah. No, okay, sige.
Kaya, matatanggal kami dito.
Understood po. Hindi lang.
Sinasabi sa inyo.
Oh, kuya, baka ma...
Kawawa naman mga anak namin.
Eh sir, kami hindi ba kawawa?
Oo.
Kaya nga kami, trabaho lang kami dito.
Dito kawawa kami.
Singil namin.
Oo. Laki ng perang
Kami wala na kami.
Laki ng kukunin namin.
involved, oh. Ito, five million pesos, oh.
Mabuti kung kaya nga.
Kaya niyo bang ibalik yung five million namin?
Na, naiintindihan namin kayo, sir.
Naintindihan po namin yun. Bakit kaya nga,
Kaya nga sir, intindihin niyo rin kami.
Naiintindihan sir namin.
magdocumentary lang eh.
Huwag kayo magulo kasi nagtrabaho lang kami sir dito.
Trabaho lang po kami dito, hindi po kami nagkukuhan.
Andito na ako sa loob.
O kaya nga sabihin niyo sa management, papasukin kami.
Sinasabi nga,
Nagtatrabaho lang kami.
Papasukin yung media.
sinasabi nga nga po namin.
Mm-hmm.
O, uh, sino ang palabasin niyo kung ayaw nila pumasok?
Ayan na.
Ay, yung mga technician yung kunin nyo.
Magpapasok. Wala kaming technician dito, nag-resign.
Huwag kayo umukuhan dito, sir. Ma'am.
Kasi kawawa pamilya namin.
Mm-mm.
Tatanggalin kami, wala na.
Oo.
Mabuti kung makapasok pa kami ng trabaho.
Ay, ito nga nag-leave ko na. Kaya nag-leave yung
Ayan.
O yan, pagka doon tinawag yung pangalan niya, papasok kayo, bak- meron pa doon.
ano noon.
Ha? Ayan.
Global. Yun, yung mga Tagara.
Cristobal.
Kuya!
Ma'am, bawal. Ma'am, bawal. Ma'am, bawal.
Ba bawal?
Ma'am, bawal.
Oh, teka, teka.
Hindi po, ma'am.
Sandali.
Hindi po pwede yung kwan, sir.
Hindi, sag saglit lang, sir.
Ah. Oh, halika na.
Hindi.
Saglit lang po.
Ay, hindi po pwede yung ganyan.
Bawal nga.
Saglit lang po.
Eh, alam niyo na po kung kwan eh.
Hindi po. Bawal, bawal, bawal.
Kuya, kuya, kuya. Kuya, huwag mo akong hayaang ano.
Masira kami dito.
Kuya.
Saglit lang po.
Masisira kami.
Kuya, kuya.
Saka lang po kwan.
Kaya nga po, saglit lang.
Masisira kami.
Kaya nga po, hindi, hindi kasi yung
Pakitulak mo ko.
Masisira kami dito.
Kuya, ipasok niyo ako.
Kami ang matatanggal sa kami.
Kami matatanggal po
Matatanggal kami.
Tatanggalin kayo.
kami sa trabaho.
Hindi po kayo tatanggalin.
Tatanggalin kami. Ano po kami para kwan.
Tatanggalin kami.
Hayaan niyo na po akong makapasok.
Tatanggalin kami.
Hindi po ako magbibideo.
Tatang tatanggalin kami.
Saglit lang po.
Mag, magdo-document lang po ako.
Wala, ta- mat-
Hindi po, saglit lang po.
Kasi ito, yung mga magsasaka po ang dapat mag-decide.
matatanggal kami. Matatanggal nga kami.
Unawain niyo po kami, sir.
Huwag kami po, alam po namin yung
Kami ang matatanggal.
Kasi
Matatanggal kami.